Sigla ako.
Tagay mo, oy!
Oh, sa, sa, sa akin na.
Alam niyo,
Hindi ko pa rin matanggap. Nangyari, na, nangyari sa atin ng isang linggo. Kailangan na natin tapusin yon. Kailangan natin ng isang tao makakapatay sa kanya. Wala ka bang kilala?
Oo, oh, pare, wala kang kilala.
Actually, totally, meron. Kakalaya niya pa lang eh. Nakasama ko siya sa Bilibid.
Matalas naman kaya yan.
Matinding gumalaw yun.
Paano?
Matinik, walang sabit.
Mabilis pa sa daloy ng kuryente yan, pare.
Hindi naman ba kumakan...
Mabilis pa sa ilaw.
Hindi ba kumakanta yan? Baka ikanta niya tayo yan.
Kumakanta yan.
Baka sumabit tayo dyan.
Dalawampung taon na sa kulungan niyang kakalaya pa lang kahapon. Teka, may hinanda ako dito eh.
Pare, iba yung pantapos natin sa kanya.
Nakikita niyo ba to?
Saan mo nakuha yan?
Ito ang baril ng magaling. May contact number ako sa kanya eh.
Oo, oh, sige pare. Tawagan mo, tawagan mo.
Tawagan mo para makilala natin.
Hello? Oh, Arnor. Ah, pwede ka bang ngayon? Oh, may lakad sana tayo. Ah, hindi, alam mo naman yung bahay namin. Ah, sunduin kita sa harap. Oh, sige. Yun na.
Hello? Oh, pare si Toyo, ikaw pala. Ano ba natin? Ah, ganun ba? O sige, nasaan ka ngayon? Pupuntahan kita. Okay.
No, pare. Darating ba yung tinawagan mo?
Siguradong darating yun. Libangan pumatay ng tao nun eh.
Sigurado na ba?
Baka naman drawing lang yan, pare.
Sigurado yun.
Baka drawing lang.
Subok na ba yun, pare?
Sigurista yun.
Ayos lang magbayad tayo ng malaki basta malinis lang yung gawa niya, pare.
Oo.
Malaking utang na loob sa akin nun. Wala nang bayad na hihingin yun.
Sigurado yan, ha?
Ako tumulong sa kanya sa kulungan.
Ilan taon ba yun sa kulungan, pare?
Sampung taon ako doon. Siya, bali, twenty years. Kaso noon, multiple homicide with rape.
Tagay ka muna, pare.
Akin na, ha?
Nagpas, pumasok pa sa bangko yun.
Dami natin napatay na, no, pare, no?
Nasa trenta na siguro.
Napatay na.
Mm.
Maganda talaga to. Dito, dito.
Pare, may tawag-tawag sa
May latawag ka na ata, pare.
Hello? Oh, Pare Agnor, asan ka na? Ha? Malapit ka na ba? O, teka lang, susunduin kita sa labas.
Oh, baka hindi alam yan, pare. Tingnan mo sa labas.
Iwanan ko muna dito to, ha? Huwag niyong gagalawin yan, ha? Okay. Oh, papunta na ako dyan. Oh. Pare. Oh, andyan na. Oh, pare Agnor.
Oh, pare siya tayo. Anong kamusta?
Meron sa tayong gagawin.
Anong...
Uh, may, alam mo na, mamaya na lang, pagdating dun sa, papakilala kita sa mga bagong tropa. Matitigas din yun.
Ano ba?
Kayang-kaya yan. Tara pare, huwag kang mahiya. Paro. Ito yung mga tropa ngayon. Oh, ano? Sabi ko sa inyo, darating yan eh. Ah,
Ayun, pare.
ito ka pare. Ah, si Paring Okyo. Si Agnor, Agnor. Si Berting.
Berting, pare, berting.
Si Agnor.
Agnor.
Si Big P.
Agnor, pare.
Agnor. Si Lando, pare.
Agnor.
Yan ang nakasama ko sa...
Tagay mo naman siya. Pare, no? Eh, tagay mo na,
Pare, upo muna. Paupuin niyo muna.
Ay,
Ito ang nakasama ko sa kulungan.
Oo.
Sa Bilibid. Upo ka muna, pare.
Pare, hindi ka nasira sa amin.
Upo muna. Dumating ka.
Mukhang matindi to.
Yan ang matibay kong barkada sa loob. Ha?
Pare, tayo, upo ka muna. Tayo, lusog kayo dito.
Dalawampung taon ang ginugol niyan.
Tayo.
Maraming pinatayan. Ah,
mukha ngang subok na, pare.
matibas yan.
Nasa itsura naman.
Pare, um, meron sana kaming...
Pare.
Uh, may nakaaway kasi kami. Kailangan natin tapusin na sana. Uh, mapagbibigyan mo pa kami.
So, lalong madali
Alam ko namang di mo ako matatanggihan.
Sikan nyo, sikan, sikan, sikan nyo.
Alam mo naman pare, hindi pa kita tinanggihan sa lahat ng
Sikan nyo, sikan nyo.
sa akin.
Sikan nyo.
Sa baril ko, pare.
Ito, pare, ang gagamitin mo.
Unlimited yan, pare.
Sa tingin mo,
Automatic yan.
Subok na bang baril na yan?
subok na to, pare.
Automatic to, pare. Makintab.
Mukhang maganda.
Tingnan mo, kilatisin mo.
Ganito. Ganito ang plano.
Planuhin na muna natin.
Pare, ano yun natin siya ha? Halimbawa sa ano, sasakay kayo ng motor.
Lando, dito ka.
Titignan natin kung, kung saan siya pupunta. Pagbaba nyo, pag nakita nyo na siya, gaganon kayo. Tapos, sige, ganon din. Pero pare, rat-ratin mo kagad. Pag nakita mo, ha? Basta matapos mo lang yan, ako bahala sa'yo. Areglado ba?
Oo, pare.
Kuha mo!
Oo.
Pare, ikaw na bahala sa kanya.
Sigurado yan. Teka, may sandata pa dito.
Pare, malaki ang atraso sa amin nun.
Ano ba?
Kailangan nang mawala.
Ano ba naging problema, pare?
Para siyang...
Malakas siya pare, ang dami namin, natalo kami. Parang siya si Ombak.
Sinulpi kami, pare.
Bubog kami, pre.
Ito kasing inanap namin.
Ano yung mga
Yung anak ko, pre.
Gusto ng babae. Anong mayaman kasi yung lalaki ngayon, kaya ayaw nung iwanan eh. Kaya, ang ina, pinugbog kami.
Inano kami, parang minargarito kami, ang dami namin, isa lang siya.
Pero mag...
Walang maya-mayaman sa akin, pare.
Sigurado na siguro to.
Pero mag-ingat ka, pare.
Parang siya si Pacquiao, ang lakas ng ano.
Matalas yun.
Parang si Pacquiao.
Mga...
Ginulpi kami nun.
Walang patalas-talas.
Bigatin yung kalaban natin, pare. Kailangan malinis.
Pare, hindi na kailangan sumabit dyan, no?
Manta siya.
Wala sabit, pare.
Ano, lalakad na muna kami.
Sige.
Oh, sige, sige, pare.
Sige pare.
Tatapusin lang kami.
Sige, pare, ha.
Sige, pare, ha.
Pare.
Nag-usapan na.
Uli pare ha.
Diyan muna kayo, ha? Pare.
Salamat, pare.
Sige. Mga tol, dyan muna kayo, ha?
Nag-enjoy ka ba?
Nag-enjoy naman ako sa panonood ng sine.
Tuloy mo na tayo sa bahay ko.
Ay, ito ba bahay niyo?
Oo, oh, late lang, no? Hindi.
Ah,
Dali, yung gwardiya ko dyan, medyo natulog niyan eh.
bakit?
Eh, napuyat siguro.
Ang laki ng bahay niyo, Han.
Hindi, ganyan talaga pag rich ang parents ko.
Ah, ito ba yung pinamamana mo sa akin?
Oo.
Ah,
Dapat, huwag mo nang gagawin ulit yun. Baka masapak ulit kita.
ah, sana.
Hindi ka ba magso-sorry?
Magsosorry sana ako eh. Sana wag nang maulit yun. Sana wag nang maulit.
Oo, eh lang. Oo, na, nakuha ko nga binugbog na mga yun para pagtanggol kita. Tapos, ba dapat ulitin yun?
Ah, eh, akala ko maulit. Sana hindi na mauulit. Oh, siya, tara na.
O, sige, tara na.
Pare, yun yung target. Maganda ka na.
Yan na ba, pare?
Oo.
Ano siya? Yun. Oh, ikaw na. Paparating mo na, pare. Hoy! Tabi, gising!
Ay! Ay! O M G! Ay! Oh. Honey! Hindi! Ah! O M G! Honey! Gising ka dyan! Dadalhin kita sa ospital. Ah! Tayo ka dyan. Ah! Ah! Ah!
Tara, patay na yan. Takbo na!
Honey! Hindi! Hindi! Huwag mo ko iniwan! Ah! Honey! Huwag mo ko iniwan! Ha? Paano na itong anak natin? Paano na to? Ito pa naman. Ah! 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 Honey, manganganak na yata ako. Honey, manganganak na yata ako. Gising ka dyan! Honey! Ah! Honey!